Samantala, tanggapan ng Department of Health Eastern Visayas sa Leyte, binisita naman ni Secretary Herbosa para mapalakas pa ang serbisyong pangkalusugan. Detalye na balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
Binisita ni DOH Secretary Teodoro Ted Herbosa ang DOH Regional Office sa Eastern Visayas. Naglalayon pagbisita ng Secretary para alamin ang mga proseso at sistema sa pagbibigay serbisyo sa pangkalusugan ng mga ahensya sa DOH sa Tacloban at buong Eastern Visayas. Kasama ni Secretary Herbosa, si Dr. Alan Tupi at Dr. Ofelia Alcantara. Personal din na nakausap ang mga namamahala sa iba't ibang division, cluster unit at program manager ng DOH at si Regional Director Dr. Exuperia Sabalbarino. Naglalayon din na makita kung napapatupad ba ang 8-point action agenda at 8 priority health outcomes ng departamento, kalakip na kung ipapatupad ang programa pangkalusugan. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si Ars 32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.